Masayang nakiisa ang mga taga Linamon, Lanao del Norte sa pagdiriwang ng Hudyaka sa Lubi Festival kung saan bida ang mga costumes at kung ano-anong mga props at kagamitan na gawa sa niyog. Ang detalye nito hatid sa atin ni Lou Antonio ng PIA Iligan City, Lanao del Norte.
Ano-ano pa nga ba ang pwedeng makuha at magawa sa niyog bukod sa masarap na sabaw nito at mga pagkain at panghimagas na pwedeng gawin mula sa bunga nito? Sa pagdiriwang ng ika-64 na anibersaryo ng bayan ng Linamon sa Lanao del Norte, muling lumabas ang pagkamalikhain ng mga residente sa pagdiriwang ng kanilang Hudyaka sa Lubi Festival. Dito ay bida ang iba't ibang costume at props na gawa sa niyog at ang ipinagmamalaking buko pie na produkto ng bayan. Nagpakitang gilas ang walong barangay sa pamamagitan ng Festival Dance Competition at Festival Queen Competition. Itinanghal na Grand Champion ang Barangay Magoong na nanalo ng 70,000 pesos cash prize na sinundan ng Barangay Samboron at Barangay Bosque na nanalo ng 50,000 pesos at 30,000 pesos cash prize. Wagi naman bilang Best Festival Queen ang Barangay Samboron na nakasungkit din sa Miss Photogenic, Best in Production Number, Intro Spiel, Solo Presentation at Festival Costume Awards.
First time nako and I feel really excited to join kay ever since I've always dreamed of joining, and here I am joining the Hudyaka sa Lubi as Festival Queen.
Overwhelmed and it's so very happy kay after 16 years karon pa nabalik ang Magoong nga na champion.
Samantala, hinimok naman ni Mayor Randy Macapil ang mga residente na patuloy na magkaisa tungo sa pag-unlad ng kanilang bayan.
Isulob nato ang armor sa panag-iusa. Mao ra dinhi balik-balik panag-iusa, kung wa kitay panag-iusa, way kalambuan. Way kalambuan, dili mo lambo ang katawhan, labi na sa ilang panginabuhi.
Ako si Lou Antonio ng PIA Iligan City, Lanao del Norte para sa PNA Headlines.